Ayan, nagpawpaw na tayo ng dibang o flying fish. Naglagay tayo ng white vinegar. Ayan, dagdagan natin ng sukang puti. Ayan. Yung nalinisan natin na flying fish or sa Ivatan dialect ay dibang. Yung nagtadtad. Nagtadtad si mother ng bawang. Hindi na yan ng pamintang durog. Masarap ito sa almusal, lalo na kung ipiprito. Pwede sanang ibilad ito ng isang araw guys, pero umaambon na naman dito sa Batanes. Ang proseso ng pagtatapa dito sa Batanes ay pawpaw, ang tinatawag pagpapawpaw. Kapag ito naman ay naibilad na ng isang araw, ito ay tinatawag na one day old. Isang araw na binilad. Ayan. Pwede lang ibabad ito overnight. Tapos pwede nang iprito. Ganun lang. Pwede niyong gawin. Dito kasi mahal pa ang dibang, flying fish, sixty ang isang piraso. Pag bumili ka ng inihaw dito, eighty pesos na. twenty pesos yung pagod mo na naglinis at naglagay ng mga naglagay ng pampalasa o ng marinade. Yan. Thanks for watching!